Hello mga idol, good afternoon. Magandang hapon at masayang hapon sa inyong lahat. At after ng pagkalibing sa pinsan ko is ito na ang nangyari sa aking ano, farm. Ayan. Ang aking balinghoy is almost matataba na. And then ayun, puro ano na, puro damo na. At lalong lalo dito sa aking mga ano is okrahan is puro damo na. Ayan. So nakapag-harvest na rin tayo sa okra natin. Ayan oh. Puro na damo oh. Hmm. Ang kakapal na ng damo. Kapal ng damo. So kailangan nating bunutin yan. Ayan ang ating okra. O tingnan nyo ang damo na is puro damo na, purong damo-damo. Ayan ang ating okra. And then inaano na siya ng mga uod. So ito mga langga, mga idol, hmm, inuuod na oh. Ayan na. Inuuod na ang ating mga okra. Hmm. Yan, may uod, patay yung uod. So ayan, inuuod na sila. Pero ang dami ko nang na-harvest dito. At siyempre nakapagbenta na tayo. Nabawi na natin ang kanyang kapital, pero ang wala pa tayong ano, uh, tubo kumbaga, dahil kinakain natin ang tubo. <laughs> Ayun, ginagawa kong gulay. Then sobra na sa akin is bibinta ko. Dahil yun ang purpose natin yan sa pagtanim natin, ang makagulay. Pero ang daming uod. Ang daming uod na na malalaki. So ayan, nagkasira-sira na ang mga dahon. Kaya iniisa-isa ko yan sila ng pagtanggal. Kailangan natin tanggalin isa-isa yung mga uod niyan. Hmm. Iisa-isahin natin yung mga uod hanggat maubos yan. Pero pag nalaglag sa lupa, aakyat din ulit. Or naiiwan yung mga maliliit. So ang kailangan natin ay pang spray talaga. Uh, gagawa tayo ng organic organic pang spray sabi nila. At yun ay gagawin natin ng ano, uh, da dahon ay sili, bunga ng sili. And then ano, sili at saka sabon. Ito na yung kalabasa natin. So gumagapang na rin yung kalabasa natin at ito naman yung mga damo na rin. Puro na damuhan. Ito is flat na ito pero sa kakaulan is nag ano na siya, bumaba na. Ayan na yung mga okra natin. Nakakuritot na lahat ang mga dahon dahil kinain ng uod, dahil napabayaan natin sa pagpunta natin lagi sa lamay ng pinsan ko. Hindi ko na sila na cultivate ng husto. So nalibing na yung pinsan ko. Ayan, may mga matatanda pa nga oh. Yun, ayun, ayun. Kanina is nakapagbinta ako dyan ng one hundred pesos. So ang bili ko lang sa binhi ko niyan is ninety pesos. So meron akong ginansya na sampu. Ayan. Ang dami pang mga bunga, ang daming bulaklak. So kailangan nating sprayhan yan siya. I-spray natin ng sa uod. Ayan, matanda na rin naman to. Pwede na to bukas na harvestin. Kasi ang pag-harvest niyan is two days or three days. Kailangan harvestin niya ang ating uh, okra. Ayan mga langga, mga idol. <laughs> Yan ang pinagkakaabalahan natin, ang ating halaman. Kahit papaano is nakapagbinta tayo. Pambili tayong ano, ulam. Isandaan makabili ka na ng ulam. O di kaya pambigas-bigas, singkwenta ang kilo ng bigas o meron kang dalawang kilo. Okay? At makatraos din tayo kahit papaano. Sipag lang, sipag, sipag. Ito rin pala is matanda na rin ang isa na to na bunga. Pagsisipag lang tayo. And then meron akong nakitang secret.